Ayan, good evening po. Ito po pala yung mga pamangkin ko, sister ko.
Hello. Oh my gosh.
So, mag-introduce lang sila yung mga pangalan nila isa-isa. Kasi po, may challenge po ako sa kanila ngayon. So, kakanta po kami. Kakanta kahit mga sintonado naman. So, sino po ang tatawa, may limang pitik. May limang pitik sa akin. Ayun. So, na, kung pag hindi sila naging I mean, hindi sila naging maayos, may pitik po sila. Yun yung consequence namin. So, ayan. So, una tayo kay Yana. Anong pangalan mo? Yana, yung full name.
What is your name?
What is your name?
Andriana, Andriana.
Charlotte Andreana Di Tapita.
Ah, Depeta. Ayan, Depeta.
Tibita.
Oh, hindi Pipita, Dipita. Ah, Dipita. Okay na yun. Sige na. Oh, eh, ikaw sunod. Anong pangalan mo?
My name is Charmaine Angel <laughs> D. De Pita.
Oh, introduce pa akin na ng purpose. Ayun. Oh, kuya, anong pangalan mo?
Ako naman si Kit Andre Di Depita.
Ayun. Oh, yung ate.
Ako po si Clarice Andrea D. De Pita, but you can call me Clarice.
Oh, that's good. Better and better. Oh, yung nasa itaas ng rooftop natin.
Ako po si Catherine Gail M. Dagsaan, but you can call me Gail.
Oh, you can call me Dergale. Okay, magsisimula na tayo, mga guys. Ayan. Eto po, late update lang po to. Pero sana maging happy kayo. Sige, start na po tayo. Ha? Start na tayo! Ayan. First. <clears throat> Ako yung first. Sintonado naman ako. Pero sila ba yung pinapa-challenge ko? Kahit sintonado ako, sasama lang sila sa kanta ko. Ayun. Yung kumuha tayo ng kanta yung taga-Amerika. Ayun. Hindi ko alam anong pangalan yun. Sige na. Let's go. 1, 2, 3, go. Iyaho.
Iyo.
Ahi.
Ahi.
Iyaha.
Yeah.
Iyo.
Iyo.
Sabay. Wala pa gani. <laughs> Ulit tayo, ulit, ulit. Take two, take two, take two. Practice daw po. Warm up muna. Sige na, again, again, again. Iyaho.
Iyo.
Bakit sumama? <laughs> Bakit sumama ka? Ayun, hindi na siguro yung challenge wala na. Practice na lang tayo. Ayan, sige, again. Last na to. May challenge na. Sasali na yung limang pitik, ha? Pag sinong tatawa, hindi magiging real. Yun.
Yung pitik?
Oh, yes.
Piti.
Iyaho.
Iyo.
Ahi.
Ahi.
Iyaha.
Yeah.
Iyo.
Iyo.
Sabay, ako na. Haris. Iya.
Iya.
Mi, mamu, Me, mamu, I'm me, mamu, I want a girl like you, yeah, yeah.
Me mamu, I wanna me mamu, I wanna me mamu, I want a girl like you, yeah, yeah.
Wow, ayun. Hindi sila nagkamali. Ewan ko, kayo na lang mag-akal sa baba kung sino nagkamali. Basta yun na po. So, ayan, magbabay na kayo. Yun lang yung challenge.
Bye.
Ayan, bye.